Extra ka na naman, extra ka na naman, extra ka na naman. Ay. Morning. Ay, ay, napunta. Napunta ang baby. Good morning. Alin? Ang baby ka ba sa Baby ka sa mama. Baby, ba't ang baho ikaw? Bakit baho ka? Pasok na pasok. Aray. Ngayong umaga na to, mag-re-replenish tayo ng anong laman nito? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ang literal na pinapapak dito sa Rosejam Minimart, ang Nori Ceviche. Kaya naman, box, box, box na kung tayo ay mamili. Wala nang isang linggo to. Talaga yung binibili nila isang pack ng tatluhan. Todo na to. Yung mga samyang natin, tinotodo ko na rin sila. Hanapan ko na nga sila ng pwesto kasi baka maging regular na sila dito sa Rosejam Minimart. Buksan natin ito. Napakaganda talaga nung pag-deliver nitong item na to kasi silyadong silyado. Kahit magaan lang. Magaling si seller mag-pack kaya naman safe na safe ang nori pagdating dito sa Rosejam Minimart. Ayan. Baliktad. Ayan. Nori lang sa kalam. Talagang pinapapak. Bili nila to, isa, dalawa. Bili ng isang pack ng Samyang Buldak. Solve ang cravings. So, di-display natin to doon sa pwesto niya.
Oh. May nakapwesto na sa pwesto niya. Ayan kasi, ubos-ubos ka. Lalagyan na tuloy ng chicharon yung pwesto niya. At may free pa pala guys. Oh, free. Ano kaya to? Siyam, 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 siyam. Ano, may free eh. Ito siya oh. Diba? Thank you so much sa seller ko. Kung gusto niyo mag-check out, nasa basket lang natin to, okay? So, refill ko na ito. Paalisin ko muna ito nangunguha ng pesto. Pesto ni Nori yan ah. Bakit si Chicharon na nandyan? Bakit si Jenice na <laughs> nandito? Si Nori yun ah. Kasi, paubos-ubos si Nori. Ayan tuloy. Nawawala ng pesto. <laughs> Kaya dapat di maubusan si Nori para hindi nawawala ng pesto. Diba? Nakakaloka. So, alis ka muna ha. Alis ka muna sa pwesto ni Nori. Dito na si Nori. Okay. Linis pa ng box. Oh. Order lang kayo sa basket, guys. Ka-super. Sinisigurado ko sa inyo. Literal na pinapapak. Okay? So, ito yung dagdag paninda na talagang masosold out always. Ayan. Okay? Good morning. Time check. 5:30. 5 a.m. Nagbukas na si Madam ng tindahan. Nagpasukan ng ating mga suking mga estudyante. Basta pag may pasok, maaga ang duty ni Madam. Kailangan pa bang i-memorize yan? Negosyo to eh. Diba? O siya, busy-busyhan mo na, Madam. Morning routine. Bye. Ngayon naman, maglalagay tayo ng price ng ating mga paninda na na-check out natin online. Pero ito ni Pepero. Asawa ni Pepera. Habe. Tsaka itong Lotte na Korean spam. Yan. Korean luncheon meat original. Lotte. Nasawa ni Lotte. Yes. Sana all wala. At ito pa. Meron din tayong RDL na na-check out online dahil nga hindi available sa grocery, sa Mercury, sa Watson, sa online available. Kaya nag-check out si Madam. Ay lalagyan natin sila ng price. So itong pepero na ito, 50 pesos. Ang puhunan ko nito 38 online. Kaya lalagyan natin gamit itong ating price tagger na may label sticker. Kaya kung wala pa kayo dyan itong pang price tag na ito, Check out nyo na. Available dito sa ating showcase. Pag nagbili kayo nito, huwag mong kakalimutan mag-check out din ng ganito. Kasi hindi ka makakapag-price tag kung wala kang label sticker. Ayan. 50 pesos. Nabi naman naman agad ako. Nino? Ni Ate John. Diba? Si Lotte din pala to, si Pepper. Ay Lotte din. 50 pesos. Masarap daw to yung cookies and cream. Kaso hindi available nung nag-check out ako. Kaya ito lang yung aking na-check out. Tapos ito, <clears throat> itong Lotte na ito, buy one take one, 198. So 99 isa. Bibenta ko to ng 120. So iba pa pala to dito sa Lotte na meron ako dito. Wait. Ito, oh, mayroon akong Lotte dito. Ito yun, oh. Lotte Luncheon Meat na nabibili ko sa grocery, sa Puregold. Ang benta ko, 160. Ito naman, pina-check out ko online, Lotte Luncheon Meat ng original taste of ham from Korea. So ito, from Korea din naman. Baka in-import na lang dito sa Pilipinas. Oh, yan, oh. In-import. Ito ay galing talaga ng Korea kasi Chinese. <laughs> Ay, yung chicken nandito eh. <laughs> Tapos dito English na, oh. Ayan. Importer and distributor. Pero manufactured siya ng South Korea. Itong Lotte Foods Luncheon Meat Chicken. Ito naman, Lotte Luncheon Meat Original Taste. Okay. Oh. Yan. So, dalawa na. Mamili na lang sila kung anong gusto nila. Ito 160, ito 120. 20 pesos lang naman yung additional ko dito. Okay? So, yun lang. Kung may mga ganito kayong paninda, magkano benta niyo? Same kaya tayo? O mas mura kayo? Mahal ako? Hindi kayo na. <laughs> Ano ako sa inyo bibili? Kasi ito mga to, mga first tinda ko lang dito sa Rosejam Minimart. <clears throat> Ito, apat, buy one take one. No? Dalawang set yung aking binili. Yung isa, nasa loob na kasi titikman ko. Tikman ko. Lutuin ko. Papakain ko kay Endoy. Tapos ito naman, ang ano ko lang dito, mark up ko lang dito, plus 20 pesos lang ako dito sa maliit ay plus 10. Dito sa malaki ay plus 20. Yan, 10 to 20 pesos lang. So, syempre, hindi ko memorize yung magkano. Check ko pa kung magkano ba yung na-check out. Tapos, paplusan ko lang siya ng 10 pesos tsaka 20 pesos.
Ano? Combo.
Combo.